Ano ba naman yan? Ang baho mo naman. Lumayo ka nga. Ang baho-baho mo. Amoy bulok na basura.
Ganon talaga kasi maghapon akong namasada eh.
Talagang sa kalsada dahil sidecar boy ka lang.
Tao po! Taga City Hall po ako. May dala lang po akong pera.
Ah, pira ba ka mo? Halika, madam. Tuloy ka.
Andito po ba nakatira si Mang Victor, yung sidecar boy?
Opo, madam. Ito yung mister ko.
Mang Victor, naalala mo ba yung pinapalista ni Mayor? Lahat ng mga pangalan ng mga nagsa-sidecar dito sa lugar natin. Pinaraffle yon ni Mayor sa araw ng birthday niya. At ikaw yung maswerteng nanalo ng isang milyon.
Mahal, buti na lang hindi kita sinukuan sa hirap at ginhawa.
Tigilan mo ako, plastic ka. Porkit may pira na ako, mahal mo na ako. Mukha ka talagang pera. Ngayon, lalayas na talaga ako.
Mahal, huwag mo naman akong ganituhin. Huwag mo naman akong iwan. Huwag mo akong ganituhin. Marami pa tayong pangarap.
Ayaw ko na. Dahil sa panglalait mo sa pagkatao ko. Gagawin ko na lang mag-isa lahat ng pangarap ko. Mukha kang pera.
Kahit hati na lang tayo dyan sa chiki, iwan mo na ako.
Ha? Ito ba? O sige, um.
Ba't mo hinati?
Sabi mo eh.
Lumayas ka na nga!